Wala kayong kasi.
At ayun nga po, may nagsabi na rin na hindi po kakayanin na pumasok sa loob dahil sobrang kapal ng usok.
At yung mga empleyado naman dyan ay nanonood lamang
Ayun sir, sa ibabaw oh. Ano, lumalakas ah. Hindi pa napapatay?
Ayaw sagutin.
So far, ang update lang, no, meron pong apparently may umusok po, may nasunog na yung UPS sa fourth floor mula po sa office ng MIS po natin. Apparently, ang report po sa akin, eh, merong isang kwarto na nakalock, doon po nanggaling yung sunog, yung usok. Eh, alam niyo naman po natin, yung City Hall natin, walang bintana. So sarado, enclosed po ang buong City Hall. Yung usok ngayon, yung kapal ng usok ngayon, dahil walang labasan, yung buong building natin punong-puno ngayon ng usok. Ang nakapasok po ngayon lahat ay ang mga firefighters natin na may breathing apparatus dahil napakadelikado. Actually, umurong na ho tayo dahil kumakapal ho ang usok, pero maintain na lang tayo ng kalmado muna tayo. Ang importante dito, ang bilin ko lang sa bawat department, eh lahat mag-body-body system, kung sino yung katabi mo, make sure na mag-report na 100% nakalabas lahat ng tao. Yun muna ang priority po natin. Per protocol, BFP muna ang papasok. Pagkatapos po niyan, papasok ang ating engineering to check yung damage sa City Hall. Pero as far as we're all concerned right now, nagpaikot na rin po ng konti yung ating mga Peace and Order Department. So far, mukhang wala naman hong naiwan sa loob. Yun lang pinaka-priority natin, yung buhay ng tao.
So far naman po, Vice, safe naman po lahat ng mga empleyado sa City Hall.
So far, ang sabi sa akin, 100% daw nakalabas. So, pero pinapa-double check ko, double check kasi kapag usok, ang kalaban po natin dito, yung siyempre nawawala ng malay, kulang sa oxygen. So just to make sure talaga, pinapacheck ko body-body system. Kung sino yung katabi mo sa opisina, make sure na may accounting, tapos I-submit sa ating mga department heads para 100% accounted for yung mga tao natin.
Vice, mensahe natin sa mga papunta ng City Hall ngayon at yun sa mga
Ako advice ko, wag ho muna. Medyo talagang napakakapal po ng usok natin dito sa loob mismo ng City Hall. Hindi nga ho natin mapasok ng ibang firefighters natin dahil wala hong makita sa loob eh, sa sobrang kapal ng usok. But again, kalma muna sana. Sana maayos na agad to. So, dasal muna tayo.